Abangan nyo kung ano na naman yung maiisip natin na magagawa natin mga kapanyero sa farm natin. Walang katapusang project mga kapanyero. Ang ganda ng sikat ng araw ngayon dito sa Edmonton mga kapanyero. Ang nakalagay sa weather nga pala kahapon, Sabado at Linggo uulan. Pero nakita nyo naman, napakaganda. Kaya ngayon mga kapanyero, nandito lang tayo sa Edmonton, hindi tayo pumunta dahil akala ko talaga uulan. Kaya ngayon mga kapanyero, naisipan kong gumawa ng yun nga, yung mga binabalak natin na sa entrance, di ba? So gagawa tayo nung yung nakapaligid sa malalaking puno na natin doon sa entrance natin. Gagawa tayo ng pinaka base niya na may design. Itong mga design na to, nakita ko lang to sa mga old picture nga pala, sa mga probinsya natin dyan sa Pilipinas. Kaya naisipan kong gayahin. Sayang yung hindi ako nakapunta sa farm. Kasi magtatanim pa rin eh. Magtatanim pa rin tayo ron mga kapanyero. Kasi nga, ang naisipan ko mga kapanyero, naisip ko kasi na kailangan mauna muna nating gawain yung mga pagtatanim doon kasi sayang yung panahon na 2 buwan na lang, halos 2 buwan at kalahati na lang. Kailangan mga kapanyero, makapagtanim tayo ron para yung mga ugat niya kapit na sa lupa. Kasi pagka nag-winter, wala, wala na yan, di ba? Sayang yung panahon. Nakita nyo naman mga kapanyero, ito yung gamit ko for safety sa mata, di ba? Dahil nga gumagawa tayo ngayon ng nagpuputol tayo ng mga kahoy, nagsasander tayo, nagagrinder tayo. Share ko nga pala sa inyo mga kapanyero yung halaman. Kung natatandaan nyo mga kapanyero yung driveway natin sa farm, di ba? Mahaba yon. Yung pagitan ng pine tree, di ba may mga halaman yun sa gitna. Dito ko nga pala kinuha yun. Kaya share ko sa inyo kung saan ko kinuha, na kung saan lang yung pinanggalingan nun na tumutubo naman hanggang sa ngayon. Ito mga kapanyero. Sa kapitbahay. Ito yun eh. Yan oh. Kung makikita nyo, kung itong kapitbahay, ito mga naglalabasan mga kapanyero. Ayan oh. Ito yun eh. So nagsabi ako mga kapanyero sa kapitbahay na kukuha ko ng mga ugat. Kaya ito na siya mga kapanyero. Ito tulad nito, mga naglabasan ulit, di ba? Kukunin ko lang yan, ililipat ko sa mga black plastic. Ito. For delivery na to, ito mga kapanyero. Kaya yan, ayan yung mga ginagawa natin. Ito lang yung gamit ko rito. Yan. Dito sa maliit na backyard na to, dito ako talaga gumagawa. Ayan o.
Ito pa yung mga ibang ano natin, mga itatanim doon. Ayan, oh. Buhay na buhay na siya ito. Ang gaganda, oh. Lalaki na siya. Ng mga pinanggalingan nito mga kapanyero, dito lang sa kapitbahay. Sa mga susunod na linggo mga kapanyero, itatransfer na natin para yun na yung talagang tubo nila. Doon na sila talaga. Bali mga kapanyero, tumingin nga pala ako nung ganitong klaseng halaman sa doon sa bilihan, sa binibila nating halaman. Isang maliit na paso nagkakahalaga ng $15. So ang taas din, ang mahal din nung ganitong klaseng halaman. Kasi nga ito perennial to, balik lang, tsaka ano, ang bilis ng dami. Ang bilis ng dami nito. So sa $15, ang kailangan natin 18 na ganun. So ang mahal din, di ba? So kaya nga naisipan ko mga kapanyero na nakakita ako ng ganito dito sa ating kapitbahay. Yan, okay naman daw, nakuhanin ko. Bali ito mga kapanyero, nung nakaraan taon ko pa ginawa na nag-ano na ako, nagpondo na ako ng, kasi kulang, ang alam ko kulang ng 11 yun eh. Kasi noon, gumawa ako ng konti na 8 lang yata o 7. Yun, nabuhay naman lahat. Kaya nga nung nakaraan taon, naggumawa ulit ako. Kumuha uli ako ng mga ugat. Ayan nga, ngayon mga magaganda ang tubo. Kaya sa mga susunod na linggo, itatanim na natin doon para yun na yung permanent na ano nila, mag-ano na sila ron. Para mabuhay na sila ron, magtuloy-tuloy sana. Ayan mga kapanyero, shout out nga pala sa mga batang 80s, mga batang 90s na yung design na to, makikita nyo to sa mga probinsya ng Pilipinas. Ganito yung design na kakalabasan nito. Yung apat na side ng puno na, yung malaking puno natin sa entrance. Ayan mga kapanyero, i-share ko nga pala sa inyo na itong mga kahoy na to mga kapanyero, ito yung mga luma na fence natin dito. Bali nagpalit nga pala ang condo namin dito na lahatan na fence. Itinabi ko, humingi ako ng mga ganitong klase ng kahoy kasi magaganda pa siya. Pagka nalinisan siya, tatagal at tatagal pa to mga kapanyero. Kaya nga Nagtabi ako, humingi ako ng mga tinanggal. Nung nagpalit sila, pinagkukuha ko yung mga maaayos pa. Mga kapanyero, tapusin ko lang to para ma-share ko sa inyo mamaya. At least matapos natin, mapinturahan natin, mapatuyo at madala natin to kasabay nito mga halaman na to mga kapanyero. Para pagpunta natin doon, isahang gawaan ng entrance tsaka yung pagtatanim natin para hindi masayang yung pagpunta natin doon. At least marami ulit tayong magagawa sa farm natin. Kaya mga kapanyero, tapusin ko lang to. Sandali. Ayan mga kapanyero, parang ganito yung kakalabasan niya. Tapos nasa gitna niya yung pinakapuno, di ba? Yan lang yung nakita kong medyo design na galing sa Pilipinas. Yan. Ayan mga kapanyero, nakatapos tayo ng isa. Ayan yung mga magiging kakalabasan niya. Ayan. Pero hindi ko naman, hindi eksakto yung mga sukat niyan, pero okay na yan. Pagka napinturahan niya, nailagay natin sa pinaka-entrance, okay na yan. At least magkaroon lang ng design, di ba? Ang init. Grabe init dito. Ayan mga kapanyero. Tara mga kapanyero, simulan na natin magpintura <laughs> para sayang yung sikat ng araw hanggang ano yan, hanggang alas 10 yung sikat ng araw na yan, matutuyo yan. Tara, hanap muna tayo, kuha tayo ng pintura mga kapanyero. Ayan mga kapanyero, katatapos lang natin magpintura. Yan yung kakalabasan niya mga kapanyero. Ayan mga kapanyero, nakakapagod rin pagka gumagawa ka ng mga project natin sa farm. Kaya ito, pahinga-pahinga muna. Dito mga kapanyero, meron namang mga mabibiling ganyan pero napakamamahal. Tapos pare-pareho lang din sila ng ano, ng design. Ako mga kapanyero, parang naisipan ko magawa ng ganyan, ma-customize yung mga design niya pa na galing sa Pilipinas, yun yung dinadala ko rito para at least maiba naman sa mga garden nila dito. Kaya to, pahinga-pahinga muna mga kapanyero. Kakapagod din. Bali, dalawang ganyan ang gagawin natin para pantay sa dalawang side. Tapos, kaso ang problema ngayon mga kapanyero, wala na tayong kahoy. Konti lang kasi sample lang naman yan. Naisipan ko lang naman na gumawa ng ganyan na hindi ko naman akalain na magdidire-diretso. Tapos mga kapanyero, pinag-iisipan ko pa kung paano makakapaglagay ng solar dyan sa entrance natin para mas lalong mabuhay yung harapan. At least marami tayong sumobra na solar light na binili noon. Di ba bumili nga dahil nga nag-sale noon, kumuha na ako ng marami, madami sumobra. So naisipan ko, pinag-iisipan ko ngayon kung paano natin mailalagay sa entrance natin. Tapos yung mga kahoy nga pala na, yung mga pinagputulan na kahoy, na yung punong kahoy na mga pinagputulan, pipinturahan na lang din natin ng katulad nitong pintura na to para mabuhay lang yung mga kahoy na yun na nakakalat sa entrance natin. Ganun na lang ang magiging design niya. Yan mga kapanyero. Kaya yun ang iniisip ko. Ang bubuhay dito yung ano eh, yung solar lights na ilalagay natin kung paano tayo makakapaglagay. Yan yung mga nakita niyo naman mga kapanyero, walang katapusang project, di ba? Sa farm kasi kala ko picnic table okay na. Nung natapos yung picnic table, may sumunod na naman akong naiisip na gagawin. Ito nga. Kaya ito, yung unang-unang ginawa ko yung mga silya na sa may playground natin. Kala ko yun lang yung una. Tapos sumunod picnic table. Sumunod ito naman. Abangan nyo kung ano na naman yung maiisip natin na magagawa natin mga <laughs> kapanyero sa farm natin. Walang katapusang project mga kapanyero. Kung bago ka lang sa ating channel mga kapanyero, pakipindot naman yung subscribe button natin para suporta sa aking channel. Yan yun. Maraming maraming salamat mga kapanyero. Hanggang sa muli.